Ang kwento nina Cupid at Psyche. Noong unang panahon, sa isang kahariang malayo sa ating paningin, may isang hari at reyna na biniyayaan ng tatlong anak na babae. Ang bunso sa kanilang magkakapatid ay si Psyche, isang dalagang walang kapantay ang kagandahan. Ang kanyang mukha ay tila hinulma ng mga Diyos, makinis na balat, mahahabang pilik at mga matang kumikislap na parang tala sa madilim na gabi. Lahat ng nakakakita sa kanya ay humahanga, maging mga estranghero ay naglalakbay ng malayo upang masilayan lamang siya. Dahil dito, unti-unting nalimutan ng mga tao ang pagsamba kay Venus, diyosa ng kagandahan at pag-ibig. Sa halip na sa templo ni Venus maghandog, kay Psyche na nila ibinubuhos ang kanilang papuri. Labis itong ikinagalit ni Venus. May isang mortal na mang-aagaw ng aking kaluwalhatian, hindi ko ito palalampasin. Ipinatawag niya ang anak na si Cupid, Diyos ng pag-ibig na may mga pakpak at dala ang kanyang mahiwagang pana. Inutusan niya ito na paibigin si Psyche sa isang nakakatakot na halimaw upang wasakin ang buhay ng dalaga. Ngunit nang silipin ni Cupid si Psyche, natigilan siya. Sa unang tingin pa lamang, tinamaan na siya ng sariling palaso. Hindi kay Psyche, kundi sa sarili niyang puso. Nahulog siya sa pag-ibig. Sa kabila ng kagandahan ni Psyche, walang sino mang nanliligaw. Tila may mahiwagang hadlang. Nang mag-alala ang kanyang mga magulang, kumonsulta sila sa orakulo ni Apollo. Ang pahayag nito ay nakakangilabot. Dalhin ninyo si Psyche sa tuktok ng bundok, nakadamit na panglibing. Doon siya kukunin ng isang halimaw na walang kapantay sa kalupitan. Bagamat labis ang pagluha ng hari at reyna, sinunod nila ang utos. Sa tuktok ng bundok, iniwan nila si Psyche na nanginginig sa takot. Ngunit imbes na halimaw, dumating si Zephyr, ang hangin ng kanluran, at dahan-dahang inilipad si Psyche patungo sa isang palasyong yari sa ginto at marmol. Sa palasyo, hindi nagpakita ang sinumang tao, ngunit may mga tinig na nag-aanyaya sa kanya upang kumain, magpahinga at maglibang. Tuwing gabi, dumadalaw ang isang mahiwagang asawa. Malambing ang tinig, banayad ang haplos, ngunit hindi kailanman ipinapakita ang mukha. Sa paglipas ng panahon, minahal ni Psyche ang misteryosong asawa. Ngunit nang payagan siyang dalawin ng kanyang mga kapatid, nagsimula ang lahat ng kasawian. Pinuno siya ng inggit at pananakot ng mga ito. Sigurado kami, halimaw yan, hindi siya nagpapakita dahil baka katakutan mo ang kanyang anyo.
Kinagat ni Psyche ang kasinungalingan. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang kanyang asawa, kinuha niya ang lampara at isang matalim na punyal upang silipin ito. Sa liwanag, nakita niya, hindi halimaw, kundi si Cupid. Sa sobrang gulat, natuluan siya ng mainit na langis mula sa lampara. Nagising si Cupid at sugatang loob, umalis ng walang paalam. Naglakbay si Psyche upang hanapin ang kanyang minamahal. Sa huli, napadpad siya sa palasyo ni Venus. Doon, sinalubong siya ng malamig at mapanuyang tinig ng diyosa. Kung nais mong makasamang muli ang anak ko, kailangan mong pagdaanan ang aking mga utos. At dito nagsimula ang apat na malulupit na pagsubok. Ipinakita ni Venus ang isang napakalaking bunto ng halo-halong butil, trigo, barley, lentils at iba pa, at iniutos. Paghiwa-hiwalayin mo ang mga ito bago lumubog ang araw. Kung hindi, mamamatay ka. Napaiyak si Psyche sa kawalan ng pag-asa, ngunit biglang dumating ang isang hukbo ng maliliit na langgam. Sa utos ng kanilang reyna, sinimulan nilang ayusin ang mga butil hanggang maging perpektong magkakahiwalay ang bawat isa. Kinabukasan, pinapunta siya ni Venus sa kabilang ilog upang kunin ang gintong balahibo ng mababangis na tupa. Ngunit ang mga tupa ay may matatalas na sungay at nanlilisik ang mga mata. Handa siyang lapain. Isang tinig ang nagbigay ng payo. Huwag kang lalapit sa kanila habang araw. Maghintay ka hanggang hapon, kapag sila'y nagpapahinga. Kumuha ka ng balahibo na naiwan sa mga sanga at damo. Sinunod ni Psyche ang payo at nakabalik ng ligtas dala ang gintong balahibo. Sa ikatlong pagsubok, pinapunta siya ni Venus sa isang matarik na bangin kung saan dumadaloy ang itim na tubig mula sa ilog ng Styx. Binabantayan ng mabangis na dragon. Hindi alam ni Psyche kung paano lalapit nang hindi nalalapak. Ngunit biglang bumaba mula sa langit ang isang agila, sugo ni Jupiter. Dinampot nito ang sisidlan ni Psyche, lumipad patungo sa talon at kinuha ang mahiwagang tubig para sa kanya. Sa huling pagsubok, inutusan siyang bumaba sa ilalim ng mundo upang dalhin ang isang kahon na may kagandahan mula kay Proserpina, reyna ng kamatayan, at binalaan siya. Huwag mo itong bubuksan. Matagumpay niyang nakamtan ang kahon. Ngunit sa pagbalik, dahil sa pagnanais niyang maging mas maganda para kay Cupid, binuksan niya ito. Sa halip na kagandahan, isang mahiwagang usok ang lumabas at nagpahimbing sa kanya na parang walang buhay.
Nang malaman ni Cupid ang nangyari, lumipad siya upang iligtas si Psyche. Ginising niya ito ng isang banayad na halik at dinala sa harap ni Jupiter. Humiling siya sa hari ng mga Diyos. Pahintulutan mo kaming magkasama magpakailanman. Naantig si Jupiter at pinagkalooban si Psyche ng ambrosia upang maging immortal. Sa huli, tinanggap ni Venus ang kanilang pagmamahalan at nagdiwang ang buong Olympus. Mula noon, si Cupid at Psyche ay namuhay ng magkasama sa walang hanggang pagmamahalan na walang Diyos o mortal ang makapaghihiwalay.